Yun, magandang araw mga bossing. Sa video na to, ituturo ko paano paggamit ng tama sa C O two tank para hindi madaling masira mga bossing. Iyan. May isang buyer bumili sa atin ng C O two tank. Pagdating sa kanya ng C O two tank, may singaw. Sabi ko, papalitan ko, walang problema. Yan, walang problema yan. Basta nagka-problema, palitan natin mga bossing. Kaya lang, pagdating ng bago ko pinadala yung unit, chinecheck ko kasi mga lods. May plastic yan. Binubuksan ko yung plastic dito, sinas sinisira ko. Pag walang laman yan, matik yan, may singaw. Kasi pag binili mo yan, may laman talaga yung C O two tank mga bossing. Pag sinubukan ko, sinira ko yung plastic, walang laman. Ibig sabihin, may singaw yun. Ngayon, pag binuksan natin, may laman, ibig sabihin walang singaw. Dahil matagal, ilang araw, ilang weeks, ilang buwan na i-stock yung C O two, C O two tank dito sa bahay. Pag may laman, walang singaw. Yun mga lods. Ngayon, pagdating ng unit, uh, C O two, C O two tank sa kanya, ang sabi sa atin, may singaw daw. Nung ginamit, binabad sa tubig, nagsend ng video, lumalabas dito. Eh, uh, tansya ko, bakit kung may singaw dito, dito pa lang dapat wala nang laman yon. Ayan. Ngayon, sige, palitan natin. O, pagdating ng C O two tank, uh, wala namang problema, nabanggit ko lang sir. Uh, mga bossing, uh, ituturo ko lang yung tamang paggamit ng C O two tank para hindi po masira mga bossing. Pagdating ng C O two tank, binuksan ko. Ayan, ginamitan ng tools. U P U P po yan mga bossing. Hmm. Ayan, U P U P yan. Ginamitan po ng tools. Sa kamay lang to mga bossing. Hindi kailangan gamitan ng tools tong uh, ulo ng C O two tank. Ngayon, kahit anong sara ko, bukas ko, ayaw mga bossing yan. Oh. Ginagamitan natin ng pwersa talaga eh, oh. Yan. Maluwag na tong tornilyo na to. Yan, maluwag na yan mga lods. Sobrang luwag na yan. Dapat gagalaw na yan eh. Kasi maluwag. Yun, nahulog na yung tornilyo. Ibig sabihin, dapat pag sa kamay lang, matatanggal mo ng buo yan. Kagaya nito. Pakita ko yung isa mga bossing ha. Ito, niluwagan ko na. Iyan, walang, wala na laman yan. Pag, wag mong gagawin to kung may laman mga lods. Tatapon yan, baka makatama, delikado. Kung may laman, wag mong luluwagan yan. Dahil pag sobrang bukas yan, titilapon yan dahil may pressure po na hangin, mga bossing. Delikado yan pag may laman ha. Kailangan pag may laman, laging mahigpit po to mga bossing. Itong tornilyo na to, yan. Pag na, maluwag yan, dire-diretso yan mga bossing. Ewan ko ba bakit ayaw mahatak nun. Ayan.
Yun. Pag nagsara ka, nagkarga ka ng C O two sa airgun, pag mahigpit yan, pakita natin mga lods. Higpitan natin kahit sa kamay lang. Yan. Hindi mo na mapapalabas yan, hanggang dyan na lang. Dahil umaarang na yung tornilyo dun sa thread. Hindi na, hindi mo na mapapalabas. Yan, pag sinarado natin yan, yan, makikita mo, konti na lang yung allowance dun. Ito, bukas na bukas, pero ayaw gumalaw. Pag nag-refill ka, saktong bukas lang, okay na yon mga bossing. Pag nag-refill ka, ito yung saktong higpit lang. Pag alam mo, inawakan mo to, walang lumalabas na hangin, sisipol yan pag may lumalabas pa na konti. Sisipol yan pag ginanyan mo. Mararamdaman mo yan mga lods. Pag wala ka nang nararamdaman na lumalabas na hangin, okay na. Huwag mo nang higpitin ng todo. Huwag mong isagad sa higpit mga bossing. Doon po, madaling, madaling mapudpud yung luwagan natin yung tornilyo. Ayaw na mahugot. Madaling mapudpud yung plastic, yung tumatakip dun sa butas ng tangke mga bossing. Ayan. Ayan. Yan. Napupudpud yan. Katagalan, napupudpud yan. Pag napudpud yan, pwede mong palati-, palitan ng engineering plastic. Iulma mo kung anong size or yung P V C. Ipitpitin mo sa martilyo yung P V C, bilugin mo, asahin mo sa papel daliha na hanggang bumilog, tapos ipasok mo. Pwede yon pangpalit dito pag sobrang pudpud na yan mga bossing. Ngayon, pag sobrang higpit, ano pwedeng mangyari mga bossing? Sa sobrang higpit, tapos pudpud na yung plastic, mabibitak yung tanso na yan. Bentahan nito six fifty to seven hundred. Pag nabitak yan, papalitan mo ng buo to. Ang tansya ko, nabitak po yung tanso. Ayan. Nabitak yan. Dahil sa sobrang higpit, bumigay yung tanso. Ayun, kahit may plastic pa yan, dahil may bitak na, sisingaw at sisingaw, papasok yan dun sa butas. Palabas dito sa dulo. Yun ang nangyari. Sa tingin ko lang, no, mga bossing. Sobrang higpit. Ngayon, sinubukan sigurong buksan ni sir. Hindi niya mabuksan, ginamitan ng tools na hindi niluluwagan to. Sa tansya ko, hindi niya niluwagan to. Gumamit siya ng tools, nasira ang thread. Iyon. Yung thread na yan, pinersa dahil kitang-kita, Na puro sugat po yan. Paikot. Ginamitan ng tools, nasira ang thread. Hindi na matanggal. Dapat sa kamay lang, hindi na po kailangan gamitan ng tools ang ganitong C O two tank. Gamitan mo tools yung, ayun, sa kamay lang yun, hindi naman talaga maigpit yun eh. Saktong didikit lang dun sa bakal, hindi na po, ah, hindi mo na matatanggal ng buo yun. Ah, basta nakadikit, haarang, ah, haharang na yun sa thread ng C O two tank. Yan oh. Hindi talaga umikot, nasira. Hindi natin alam kung ang nagka-problema, walang ginawa dito, papalitan natin. Ngayon, nagdadalawang isip tayo kung mababalik pa natin to. Kasi pag binalik natin to sa supplier natin, makikita yan na ginalaw. Tapos ginamitan ng tools, pinersa. Nasira ang thread or nabitak yung ano, lumuwag kaya ayaw tumu-, lumabas. Pero thread, pinersa. Hindi tinanggal yung tornilyo dito, pinersa. Kahit anong ikot ko mga bossing, ayaw talaga oh. Ang problema, hindi binanggit ni Bahayera na, na hindi na gumagalaw yung ulo, na nasira niya pala. Ang sabi, may singaw lang. Pero walang problema. Sige mga lods, kung madali lang naman tayo kausap, hindi na, uh, madali lang naman tayo kausap kung ganitong simpleng bagay lang. Kung maayos natin, ibabalik natin kay sir. Yan. Kung maayos natin, kung hindi natin maayos, ah, dadal-, magdadalawang isip kung papalitan, <laughs> papalitan natin, Ma'am Joy. Na.
Oo, kasi mali ano yan.
O, kasi ang mali, ah, ang di, ang mali kasi yung pinirsa niya eh, kasi alatado, puro sugat po yung ano eh.
Mali yung gaya niya eh. Malyari kasi nung una na nila eh.
Oh, siguro gumawa ng paraan si sir, hindi nagtanong muna, pinersa. Yun oh. Mukhang thread nga yung sira.
Eh, yung, yung kaya, yung kaya pisalwanan tamo nung iba, iba, tanggapan din.
Hmm.
Nung hindi tanggapan, sali pa si Bay.
Eh, si pag sira thread to, wala tayong magagawa. Sira thread. Ipaparetre-, ipaparetread natin.
Kaya try muna natin isoli kung gusto nilang
Ewan ko kung makuku-, <clears throat> ayaw talaga oh. Wala nang tornilyo. Hindi pa mayangat mga lods. Hindi tulad nito, sa kamay lang oh. Kung hindi talaga pinersa ni sir. Oh. Yun lang po yung payo ko mga lods. Saktong higpit lang. Yun, pagtanggal, pagkabit, dapat walang hangin. Pagkakalasin mo itong ulo, luluwagan mo lang to, tapos ubusin mo yung hangin. Baka inubos mo yung hangin, dire-diretso. Pag ubos yung hangin, kunyari nabuksan na mga bossing. Yan, ubusin mo muna, huwag dire-diretso, titilapon yan. Pwedeng makatama.
Sige po mga bossing, ah, maraming salamat po. Sana may natutunan po kayo sa paggamit ng C O two tank para hindi po agad masira.